Maraming tanong ang bumabalot sa isipan ng bawat isa tungkol sa tao: sino? Ano, kailan, paano? At bakit siya narito? Bilang mga mananampalataya, naniniwala tayo na ang tao ay likha ng Diyos. Sa simula, inihanda ng Diyos ang kalalagayan ng tao sa mundo, mula sa unang araw ng paglikha hanggang sa ika-6 na araw. Sa bawat araw, maayos niyang inihanda ang mundo. Inihiwalay ang liwanag at kadiliman. Pinaghiwalay ang tubig sa lupa at nilikha ang mga halaman. Nilikha ang araw, buwan, at mga bituin. Nilikha rin niya ang mga hayop sa dagat at sa lupa, pati ang mga makakain ng tao. Pagdating ng ika-6 na araw, nilikha ng Diyos ang tao. Direktang may ugnayan ng Diyos at ang tao, tulad ng ipinapakita sa krus, ang patayong linya ay kumakatawan sa tao at sa kanyang relasyon sa Diyos. Dito makikita kung paano nilikha ang tao upang maging masagana ang kanyang buhay. Binigyan ng Diyos ang tao ng kapangyarihan sa lahat ng mga hayop at nilalang sa paraiso. Tinawag silang mga hari at tagapamahala ng lahat ng nilalang, King and Ruler of all creatures. Sa simula, hindi sila magkakasakit, hindi tatanda at hindi mamamatay. Gayon nilikha ang tao sapagkat siya ay ayon sa larawan at wangis ng Diyos, na nagpapakita ng natatanging ugnayan ng tao sa may likha. Kung titignan ganito, makikita ang Diyos na nasa langit at ang tao sa paraiso o sa lupa, na nagpapakita ng espesyal na relasyon ng tao sa Diyos. Sa madaling salita, ang tao ay nilikha ng halos perpekto. Ngunit binigyan sila ng pagsubok, isang pagbabawal na tinatawag na kauna-unahang batas. Marahil ito ay upang masubok sila at upang ganap na mabuo ang kanilang pagkatao bilang nilikha ng Diyos. Ang kauna-unahang utos ay, huwag kayong kakain ng bunga ng punong ito na aking ipinagbabawal, sapagkat sa araw na inyong kainin, kayo ay mamamatay. Ngunit alam natin ang naging kwento, kinain nila ang ipinagbabawal, kaya nagdulot ito ng kamatayan, ang pagkawala ng direktang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Naputol ito, nagkaroon ng harang at lilitaw kung ating ilalarawan ay makikita ang simbolo ng cross. Dito nagkaroon ng pagkaputol ng ugnayan sa Diyos at pinalabas sila sa paraiso. Ito ang kauna-unahang paglabag sa batas ng Diyos at dito nagsimula ang ating pinagmulan. Sa krus na ito, makikita rin ang simbolismo ng dalawang uri ng ating pagkatao, ang katawang lupa at ang kaluluwa, na bumubuo sa ating pagkatao bilang nilikha ng Diyos. Ngayon, kilalanin natin ang ating sarili bilang tao na may dalawang uri. Ang katawang lupa ang mababang uri ng pagkatao. Ito ay nakikita, lumilipas, namamatay, at nabubulok. Ang kaluluwa, sa kabilang banda, ay mataas na uri ng pagkatao. Hindi ito nakikita, kaya ilarawan natin bilang isang imaginary line. Hindi ito lumilipas, hindi namamatay, at hindi nabubulok. Parehong may mga sangkap ang katawan at ang kaluluwa. Sa katawang lupa, may limang pandama, five senses, mata, ilong, bibig, tenga, kamay, at paa. Sa kaluluwa, bagaman hindi nakikita, mayroon din itong sangkap, isip, puso, at kalooban. Alam nating lahat ang sangkap ng katawan at kung nasaan ito sa ating katawan. Pero paano naman ang sangkap ng kaluluwa? Isip, kapag nag-isip tayo, kadalasan hinahawakan natin ang ulo. Hindi ito literal na nasa ulo lamang, kahit buksan mo ang utak, hindi mo direktang makikita ang isip. Ngunit mayroon tayong isip at ginagamit natin ito sa pag-isip at pag-unawa. Puso, ang puso na literal ng katawan na internal organ ay nagbibigay ng buhay sa ating katawan.
Ngunit ang pusong sangkap ng kaluluwa ay iba, ito ang siyang nakakaramdam ng ating emosyon, tulad ng tuwa, pagmamahal, at malasakit, at iba pa. Kalooban. Ang kalooban ay bahagi rin ng kaluluwa, kaya hindi ito nakikita sa katawan. Ito ang nagbibigay gabay sa ating pagkatao, kung paano tayo kumikilos at nagdedesisyon ng tama o mali. Sa madaling salita, habang nakikita natin at nararamdaman ang katawan, ang isip, puso, at kalooban ay ang sangkap ng kaluluwa na hindi nakikita, ngunit tunay at naroroon sa ating pagkatao. Ang katawan at kaluluwa ay maituturing na magkapatid, na hindi magkasundo, magkaaway, na hindi pwedeng paghiwalayin. Tanging Diyos lamang ang may kapangyarihang kunin ang kaluluwa mula sa atin. Makikita natin ang katotohanan nito sa ating karanasan. Kapag nawala ang kaluluwa, ang katawan ay mananatili, ngunit unti-unti ay mauwi sa pagkabulok. Madalas, hindi magkasundo ang kagustuhan ng kaluluwa at ng katawan. Ang kaluluwa ay naghahangad ng Diyos, samantalang ang katawan ay naakit sa mga material na bagay. Kaya dapat nating maunawaan na habang may mga pangangailangan ang katawan, may higit na pangangailangan ang kaluluwa. Ang katawan ay material, samantalang ang kaluluwa ay espiritual, kaya mas mataas ang kaluluwa. Ang katawan ay nabubusog sa pagkain, naliligo, at napapanatiling malusog. Ang kaluluwa ay nabubusog sa espiritual na karunungan at karanasan. Pag-aaral ng salita ng Diyos na nagpapaliwanag at nagliliwanag sa ating isip. Pananalangin na nagbibigay kaluwagan sa puso. Mga gawain para sa Diyos at pagsunod sa kanyang aral na nagpapalusog sa ating kaluluwa. Pag-amin ng kasalanan at pagsisisi ay mistulang naliligo at nalilinis ang ating kaluluwa. Kapag pinapakain natin ang isip, puso, at kalooban ng kaalaman at gabay mula sa Diyos, mararamdaman natin ang kabusugan, kaliwanagan, at kalinisan ng ating espiritu, katulad ng pakiramdam ng pagkain at paglilinis ng katawan. Mahalaga ring magkaroon ng balanse sa katawan at kaluluwa. Tandaan natin na habang kumakain, naliligo, at pinapalakas natin ang katawan, huwag nating kalimutan na ang kaluluwa ang siyang tunay na nagbibigay buhay, liwanag, at direksyon sa ating pagkatao. Kaya't habang inaalagaan natin ang katawan, higit nating pagyamanin ang kaluluwa sa pamamagitan ng panalangin, pagsisisi, at pamumuhay ayon sa salita ng Diyos. Sapagkat kapag kinuha na ng Diyos ang kaluluwa, ang katawan ay babalik sa alabok. Ngayong alam na natin ang kahalagahan ng kaluluwa, huwag natin itong kalimutan. Alagaan at mahalin natin ito ng higit pa sa ating katawan. Nauunawaan niyo na ba? God bless sa lahat.